Oh, Dol. Ayos ang gupit mo, Dol, ah.
Siyempre, idol kita eh.
Bagong chupit, ah.
Idol kita, Boss Keng.
Pogi niya na.
Bakit kaya nagpagupit si Idol?
Siyempre, nagpagupit ka rin.
Ano kayang meron?
Pag nagpagupit si Idol, magpapagupit din ako.
Ba't kaya siya nagpagupit?
Pag tumayo ngayon, tatayo din ako eh.
Di ba dahil Valentine's Day kaya siya nagpagupit?
Ay, oo nga pala.
Kaya ka nag-ay ng...
<laughs>
Oh, eto!
Ano na naman niya, Boss Keng?
Sino may lakad bukas sa February 14?
Gabi.
Wala.
Uwi ako kasi.
Birthday ni Lee bukas. Di, happy birthday.
Thank you.
Ano gusto mo matanggap na regalo, Lee?
Akala ko may kuryente to eh.
Wala.
iPhone 39.
Happy birthday, bud. Kahit na, okay lang kahit ano.
iPhone 16 ba, Brad?
Ayaw mo, buti na lang hindi ako yung boss mo. Kung ano yung request mo, paparating ko sa boss mo. Ay. Eto!
Oo.
Bukas ay February 14. Maraming wala bukas.
Yan.
Dahil magse-celebrate ng Valentine's Day. Pero tayo, ang pamilya, kakain tayo sa labas.
Kakain tayo sa labas.
Okay, gusto niyo ba yun?
Ayos na ayos yun.
Pero, ngayong araw, isi-celebrate natin ang Valentine's Day kasama ang mga girls dito sa Boss Madam House. Okay ba yun?
Ayos na ayos yun, Lodi.
Ayos na ayos yun.
Ano ba ginagawa kapag nagse-celebrate ng Valentine's Day?
Siyempre, magluluto ka. Una, magluluto ka pa.
Ah, pagluluto, given na yan. Nakapamili na ako ng steak!
Siyempre, bulaklak.
Bulaklak!
Chocolate.
Wala pa tayong bulaklak, wala pa tayong tsokolate.
Chocolate.
Ano pa? Regalo.
Regalo yun.
Ako na lang magbibigay sa kanila ng regalo. Eh, aray. Pero ngayon, meron tayong mga bagay na kailangan i-accomplish. Kailangan natin bumili ng bulaklak. Sino bibili bulaklak? Sino bibili ng tsokolate? Chocolate. Ngayon, bumili na kayo. Magpe-prepare na ako. Lahat ng mga maiiwan dito, Enzo, Lee, tulungan nyo ako mag-prepare ng pagkain. Dahil ngayong gabi, isi-celebrate natin ang Valentine's Day ng magkakasama.
Yan.
Parang isang masayang, masayang, masayang pamilya. Yeah.
Yun, iba talaga dito sa Boss Madam House, mga kaibigan.
Parang di ka masaya, pre. Pre, parang di ka masaya, pre.
Ah, big shoutout pala sa kachat ni Nigel sa Instagram.
Hey!
Tago na natin siya sa pangalang sounds like Hawak Kamay.
Di kita iiwan sa paglakbay.
Yeah! So ngayon, ano ba hinihintay nyo? Let's celebrate Valentine's together in 3, 2, 1! Boss Madam!
Boss Madam!
Sayang na yung steak, guys. Natin na to, na. Alam ko, nakapagpabili na ako ng butter. Sabi ko sa'yo, meron eh. Prepare na rin natin to. So ito ang specialty ko talaga. Yung sauce, baka si Enzo na gumawa. Pero yung steak na medium rare, ako nang bahala. Got you, Pam. Para makatikim naman mga girls natin dito ng masasarap na gawa natin, di ba? Minsan kailangan natin silang pagsilbihan talaga. Kung kaya nyong madalas, why not? Luto tayo mga ilang piraso to. 10 pieces to total.
10 pieces.
So, ano sila nagdadalawa? Sarap na ito, guys. Malambot-lambot. Tapos lulutuan ko rin sila ng fried rice mamaya. Papakita ko kayo ng recipe ko ng fried rice. Actually, nalaman ko yung recipe na yung kay Dudut.
Kaya mo ba ito ubusin, Boss Keng? Yung ganyan karaming steak.
Ay, oo, mahilig ako Steak lover ako eh. Lalo na pag gusto ko yung ano niya.
Pagkaluto.
Tsaka yung sauce. Minsan nagbe-base kasi ako sa sauce eh. Ano, nagano na siya oh.
Kumatas na.
Kumatas na.
Mas okay pag tuyo.
Sarap niyan.
Sarap niyan. Sarap niyan, pre.
Kakatas siya. Kailangan ko ng paper towel. Wala akong makitang paper towel.
Yeah.
So ang gagawin natin, magtatabi na ako ng kanin. Tapos lalagay ko sa ref para masarap pag pinried rice. Okay, ang ating unang step na gagawin pala. Para paubos na paminta natin guys ha. Ka! Ka! Kuha mo naman kung paminta sa inyo.
Nasaan mo na si Ate Pat?
Ayan nga.
Saan?
Okay na.
Ano sa taas eh. Ayan oh. So ang aking sous chef. Walang iba. Jackhammer!
Jackhammer!
3 minutes. Sa kabilang side. Safe na yan. Meron pa tayong 13 seconds. Okay na to. Okay na yun.
Up! Ano to? Mali, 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 mali. Wala na. Putang ina, ano yan, putla? Mali yan.
Paano ba dapat, sir?
Mali yan. Mali yan, Pards. Ulit yan, Pards. Ah, pupunta ako rito, magluluto ako, ah. Pag maganda akin, ah. Oh. Ulit mo naman, Pards. Eh, tabi na kasi dyan. Sinasayang mo naman, eh.
Ikaw na magluluto, bale?
Ayan. Sinasayang mo naman kasi, Pards. Sayang yan, doy. Kung ako, papakainin mo niyan. Akan ako, hindi na ako. Sabihin ko na lang.
Di ako makaano kay Dodot eh. Makaribat kasi mas magaling talaga to eh. Kaya ikaw nga muna. Tignan nga kita.
Oh, olive oil pa gamit nyo. Napakababa ng ano niyan. Burning temperature niyan. So, una pang masunog sa steak yan.
Tingnan natin to ah. Tingnan natin si Master ah.
Uy, uy, woo! Uy.
Dapat yung kawali mo kasing init ng impyerno.
130 dapat.
Tandaan nyo, ang masarap na steak, salty. Huwag ka nila pagmungayin yung part. Pikit mo muna saglit para tostado agad.
Uy, angas gago, inahakan.
Normal yan.
Pasikat, pasikat.
Ina, ang sakit sa kamay nun.
Pasikat.
Naurasan na pala yun. May nagbibilang ng tao.
Lang.
Oh, parang lutong-luto yan ah. Pa-pork chop na yan. <laughs> Diba ganun yung itsura ng sa'yo, Doy? Pork chop na.
Doy, tinan mo yung sa'yo, putla.
Doy, yan ang steak, Doy.
Yan ang wala pang ano, doy, wala pang butter yan, oh. Oh, yan ang steak talaga.
Yan yon.
Oo. Okay na, ahon mo na yan, overcook na yan. Pag matagal pa. Pag marami yan kasi magluto ng steak, hindi talaga ginagawa yung butter-butter na yan, yung sabay-sabay. Butter, lagay mangkok, lagay bawang, lagay thyme, pasok microwave.
Ah, ganun siya.
Kaya pagluto na lahat ng steak, saka mo lalagay na lang yon.
Saka parang Oo!
Kasi bababa ang temperature pag ano, hindi mo ma-achieve tong ganito.
Kanino na ta?
Akin na.
<laughs>
Ay na, ilagay natin.
Ang pag-ibig parang Coca-Cola. Minsan zero, minsan sakto. Pero pag ako nagmahal sa'yo, ikaw lang mismo, wala nang kasalo.
Alam mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit ka.
Ito po. Sarap.
Una. <laughs>
Pagod na. Pero sobrang sarap na itong ano na to. Fried rice na to. Promise.
Busy yung mga idol ko ah.
Sige.
Hindi eh, masipag kasi para sa mga girls, di
Salamat.
Parang hindi pagdidiga tawag doon.
ba?
Pampupuri tawag doon.
Ito laging may kaaway eh.
Sige.
Valentine's, wala nagmamahalan ngayong araw.
Pre, feeling ko lagi nyo na ako inaaway, pre. Tigilan nyo na kasi ako, pre.
Hindi kayo inaaway, mainit ulo mo.
Aling ulo?
Parehas.
<laughs>
Paano hindi ainit ulo mo pag matutulog na si Nigel, lagi nakabuka ka yung...
Alam mo kung bakit pati yung isang ulo mainit? Wala siyang kapalit.
Ooh, yun ang diga.
Dol, sakit mo magsalita. Maghihiwalay din kayo.
<laughs> Gago.
Wala ulo talaga si Johnny J.
Sarap.
Wow, so sweet! So appetizing! I like it. So special naman ang Valentine's! Salubong sa Valentine's.
Asan na yung mga girls?
Grabe, ilang araw na ako nagsiselebrate ng Valentine's, ha?
Nay!
Wow! Wow! Amazing! Grabe naman yun!
Oh, ay, kayo, Nay! Happy Valentine's Day sa inyong mga girls. Sana ma-appreciate niyo yung luto namin mga boys.
Ba't nasa chopping board na?
Social, di ba ganyan talaga pag steak?
Hindi, ganyan talaga. Ganyan si Salt Papi.
Woo!
Parang ano.
I like it because it's well done.
Well done. Ay, yung iba dyan, medium rare.
Yeah. Hindi siya parang karneng kinagat.
Nay, upo ka na, Nay.
Nakaano naman ako.
Ito ka na.
Upo na, Nay. Oh, upo muna kayo. Happy Valentine's Day.
Wow, thank you. Happy Valentine's Night. Rhea.
Akala nyo para lang sa magjojowa ang Valentine's. No, no, no. Ang araw ng mga puso ay araw ng pagmamahalan. Huwag niyo kaming isipin.
Wala kaming bibili tayo na.
Marami pang corn, marami pang mashed potato, marami pang laman kung gusto nyo. Yung rice, ako lang nag-invento niyan. Tikman nyo na lang. Invento ko lang yan. Yan yung mga niluluto ko sa madaling araw.
Manghang-anghang. Mash to, di ba?
Yes, mashed potato. Si Enzo gumawa niya, mashed potato na yan.
Sarap.
Masarap.
Nakailang luto na sa akin si Keng ng steak eh. Kaya alam ko na lasa nito. Favorite ko tong steak ni Keng. Sobrang sarap.
Ah, tapos na ang pagkain natin. Mga boss, madam, ha?
Para akong nasa 5-star restaurant.
Thank you, Boss King.
Sarap.
Yan, dahil lagi nyo kaming pinagsisilbihan. Ngayong araw ng mga puso, kumain lang kayo, kaming maghuhugas. Yan.
Pitasin ko na.
Pitasin mo na.
Pitasin ko na ha. Ito na.
Siyempre, Valentine's Day, hindi pwedeng walang flowers. Ayan.
Wow, grabe naman.
Happy Valentine's! So, kayo lapit na.
Wow!
Ay, di mo kay Pat.
Nay, Valentine's Night.
Thank you.
Yearly kami may ganito kay Keng.
Happy Valentine's Day.
Thank you, Dad.
Oh, sana nag-enjoy
Thank you.
Thank you, Boss Keng.
kayo. Uy, parang may kulang pa.
Ay, may kulang pa.
Kulang pa.
Aba, teka nga.
Wow!
Oh.
Wow, Daddy!
Chocolate, nanay.
Grabe naman!
Thank you, Boss.
Ayan ha, inyo yan.
Flowers din yan ha.
Ito, love, sa'yo yan.
Wow, Social Ferrero!
Ferrero. Ay, hindi, ito, Ferrero pala.
Nakaka-LL naman yung ano? Ma-Valentine's namin sa inyo.
Oh. Sa inyo lahat yan ha. Pasensya na kung ginugulo namin kayo sa pagkain nyo ha.
Thank you, Boss Keng.
Wow.
Oh, nagustuhan nyo ba?
Oo, sana araw-araw ganito, love.
Araw-araw naman tayo nag, ano ah, mamahalan ah.
Hindi araw-araw may ano kayo nagluluto, pinagsisilbihan nyo kami.
Para sobra naman yata ako.
Para si nanay wala nang ginagawa dito. <laughs> Chill-chill na lang kami.
So si Nanay SP guys, wala no, kasi mamaya-maya na raw siya dahil pinapahimbing pa yung tulog ng bata.
Pinapahimbing pa.
Pero syempre, ayan.
Yeah, there's more!
Ah, ayan, tatlo.
Wow!
Ito, tatlo to. I love you yan, I love you.
Ano yan? Wow! Walang ano,
Ito kay Nanay SB to, tatabi mo lang yan dyan. Nanay SB, I love you din. Ito si Nanay Mercy. Nanay, I love you.
Thank you so much, boss.
Ay, kaso nag-birthday pala si Nanay Mercy.
Oo, nag-birthday!
O sige na nga, meron ka pang additional pa.
Grabe!
Thank you, boss.
Uy, nalagpasan mo ko!
B, okay.
B,
Ay, kiss ka na lang.
Hindi, B. Wala pa nang kiss.
B! B, wag ka na, B.
Akin na yan.
Ano ka ba? Marami pa kaming babayaran.
Ah, abot mo na.
Oh. I love you. <laughs> I love you. I love you yun.
I love you very much.
I love You.
much.
Oh!
Kulang ng very much.
Ma'am, ito naman. I love myself. Ito tatlo. Akin na to.
Very much muna. Very much. Very much, Mommy. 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 I love you very much, Mommy. Ah!
Nauto mo ako dun ah.
Sige na, sumabay na kayo sa Oo naman.
Nagustuhan niyo ba? Nagustuhan niyo ba? Oh, happy Valentine's Day sa inyo lahat. Show love to your loved ones. Yan. Sa iyong pamilya, sa iyong kaibigan, kahit kanino man, kapitbahay mo, sa kaaway mo. Magmahalan lang kayo. So maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang regalo namin sa inyo.
Kami lahat.
2, 3. Wow! Parang bonus ah. Okay na rin tayo.
Babalik ko rin naman sa'yo yan.
Ay, buti naman! Buti naman naisip mo. Bait mo talaga.
And since that day, I've been yearning for the call, the sign that I've been waiting for. Ooh, baby, I am longing for your love. I want it all or nothing at all.